Magandang buhay mga kabutingting. Meron tayong gagawin dito na isang Oppo F seven Youth. Ang problema nito, blackout siya dahil water damage, nabasa siya. Ngayon, chinek natin, lobo na rin yung battery niya. Ayan o. Kaya ang sabi nung may-ari, papalitan na rin yung battery. Shout out doon sa may-ari, kay Jomar Marilao. Ayan. Salamat sa pagtitiwala, pre. Ito na yung cellphone mo, gagawin na natin. Unang gagawin natin, i-hot air natin. Ayan mga kabutingting, oh. I-hot air natin yan para matanggal natin tong back cover. Paikot. Ayan. Iwasan nyo lang yung sa camera para hindi mapunit. Kasi yung nasa loob niya na may Oppo na pangalan, sticker yan eh. Mapupunit siya kapag ka hindi natin, ayan. Para lang lumambot yung adhesive. Ngayong nainitan na natin, dito na natin susundan sa angat na side niya. Simulan natin mga kabutingting. Bali, paikot yan. Ayan o, konti na lang mga kabutingting. Pagka nainitan kasi ng hot air. Kung wala kayong hot air, blower ng buhok, pwede yan. Malambot na siya. Ayan o. Check lang natin. Yun, tanggal na natin. Ngayon, ang gagawin natin, tatanggal tayo ng battery. Ang unang-unang gagawin nyo, tatanggalin yung mga tornilyo dito. Ayan. Saka natin siya tatanggalin dito sa side. Sapagkat buo yan eh. Buo yan. Kaya simulan natin mga kabutingting. Tabi nyo lang yung mga tornilyo para pagka ibinalik nyo.
Huwag nyo kakalimutan, pag natanggal nyo na yung mga tornilyo nito, huwag nyo kakalimutan na tanggalin yung SIM tray sapagkat check natin. Pag tinanggal nyo yung side cover, maaaring mabali yung ating SIM tray. Yung lagayan ng SIM. Nasa side yun eh. Ngayon, natanggal na natin yung mga tornilyo. Tanggalin naman natin yung kanyang SIM tray. Yan. Tabi lang din natin. Tapos, tanggalin natin yung kanyang side cover. Tulak nyo sa ilalim dito. Ayan. Kaya na itulak nyo, pwede nyo na siyang kukuhin. Ayan o. Yun. Tunog siya. Tatanggal na siya ron sa mga nakalak siya eh. Yun. Yun. Yan yung sinasabi ko sa inyo. Tsaka nyo pala siya maiaangat. Sapagkat meron din siyang tornilyo rito. Ayan o, nakatago. Yan. Tsaka nyo siya tanggalin. Ayun o. Tabi lang natin yung mga gamit. Ngayon, pagka natanggal nyo na yan, iangat nyo yung sa battery. Ito yung sa battery. Yan, yung tatlo na iangat nyo yan. Gamit yung plastic. Huwag bakal yung gagamitin nyo. Sapagkat may posibilidad na pag tinusok nyo, mag-ground. Ngayon, ang pagtatanggalin nyo tong battery, iangat nyo lang tong green na to, kasama yung puti. Ayan o. Tapos, diinan nyo to, hilahin nyo yung battery. Ayan o. Yan. Natanggal na siya kasi napalitan na rin to ng L C D. Yan.
Ngayon, ito yung sa L C D natin. Ito. Yan. Angat na rin siya. Hindi na natin siya iinitan. Bali, ang gagawin na lang natin, squatin natin dito. Sapagkat angat na rin siya eh. Ayan o. Kita nyo? Angat na siya eh. Kaya dito na lang sa, ito na lang gagamitin natin. Ayan o. Iangat natin. Dali na siyang iangat kasi tanggal na yung dikit niya eh. Ayan o. Yun. Yan. Ito yung papalitan natin. Ayan. Na bali ang nangyari dito, nabasa siya kasi eh. Ngayon, pagka natanggal niyo yung L C D, linisin niyo to. Ayan. Sapagka didikitan natin siya ng panibago. Pagka kasi hindi natin nilinis yan, aalsa yung ating L C D. Ayan. Dali lang naman linisin yan eh, yung adhe-, adhesive na yan eh. Ayan. Ayan, oh. Kahit kamay nyo lang yan, pwede eh. Ganyan. Ayan, oh. Para lang matanggal. Tapos, pagka nalinis nyo ng ganyan, itatrial nyo siya, yung L C D. Huwag nyo muna siyang ididikit. Baka may problema yung L C D. Kung saan binili nyo, pwede nyo naman siyang ipalit. Maaring factory defect. Ayan. Ayan, ito yung ipapalit natin. Ayan, nakalagay oh. F seven Youth. Ito, meron din siya. Ayan. Kailangan parehas yan. Ganyan. Ngayon, tetestingin natin kung okay yung ating ipapalit na L C D. Ngayon, papalitan din natin ng battery to, di ba? Kaya yung battery na rin na bago yung ating gagamitin. Ito. Ayan. Ito yung da-, ito yung luma. Kaya simulan natin. Itatry, i-trial na rin natin parehas. Ayan, naikabit na natin yung tatlo na yan. Ngayon, itatry natin siyang i-on. On natin.
Ayan mga kabutingting, i-on natin para matesting natin yung... Ayan mga kabutingting, oh, sumindi na. Hintayin lang natin kung may password. Hintayin natin. Ayan mga kabutingting, bumukas na oh. Ayan, may password siya. Ayan mga kabutingting, oh. Meron siyang password eh. Kapag ganyang may password, hindi natin nakuha yung password sa may-ari eh. Ngayon ganito. Pumindot kayo nung sa emergency. Ayan. Napag-check dyan. Okay na siya. Ayan. Ayan o. Okay na siya. Sabihin gumagana siya. Ayan. Kailangan lahat yan gumagana eh. Okay. Gaganyan, ipipix na natin. Kaya i-off muna natin. Tanggalin natin yung kanyang battery. Tanggalin muna natin yung kanyang L C D sapagkat lilinisin natin yung paikot bago natin lagyan ng dikit. Kaya linisin natin mga kabutingting paikot para matanggal yung lumang dikit. Para pagka nilapat natin yung bagong L C D natin, wala maging problema. Hindi siya nakaangat. Hindi makikita yung kanyang backlight. Paikot yan. Kaya mga kabutingting, nalinis na natin. Ngayon, didikitan natin siya paikot para hindi umangat. Hindi makita yung backlight ng ating L C D.
Yan. Pwede na. Lalapat na natin yung ating L C D. Nadikit na natin. Ilalapat na natin itong L C D natin. Ayan. Yung paglalapat dyan, tulak nyo pababa. Ganyan. Tapos pataas, pa-side, pa, dito. Para, ayan, para lumapat siyang mabuti. Ngayon, bubuuin na natin siya sapagkat lalagyan natin siya mamaya ng clamp. Kabit na natin yung pati yung battery. Ayan, ikabit na natin yung cover ng battery. Tapos yung battery niya. Kabit na natin yung flex. Ngayon, naikabit na natin, kakabit naman natin yung cover ng board natin. Kailangan nakalapat din yan. Ngayon, ikakabit na natin yung mga tornilyo sapagkat lalagyan natin siya ng, babalik natin yung side cover natin. Kaya ikabit na natin lahat ng kanyang tornilyo. Meron na tayo sa ilalim maglagay. Tapos na tayo dito sa ibabaw. Lahat ng tinanggal nating tornilyo, kailangan ibalik natin. Ayan, i-double check lang natin. Ikabit na natin. Ngayon, lalagay naman natin yung side cover natin. Lagyan naman natin itong likod niya, ng dikit, sapagkat talagyan natin siya ng clamp. Ayan, paikot din yan para lumapat. Ngayon, ilapat natin mga kabutingting.
Yan, dapat natin. Tapos lalagyan natin siya ng clamp. Paikot. Para tuyo yung ating L C D saka itong back cover. Kalahating oras na palilipasin. Kaya mga kabutingting, kalahating oras, tayo natin. Isip lang natin ng katamtaman. Kaya mga kabutingting, kalahating oras tanggalin natin para malinis natin yung ating L C D saka yung back cover natin dito. Ayan, ganyan lang paglilinis dyan. Pati yung sa L C D natin, ganun din. Paikot. Ayan. Ayan o. Ayan. Ayan mga kabutingting o. Hinahingi natin yung password niya. Ayan. Ayan o. Okay na. Magagamit na nung may-ari.